Guys, nandito na tayo ngayon sa may Orchard, sa may Lucky Plaza. Ayan, pupunta tayo dyan guys. Ayan pala guys, dito pala sa Orchard, parang sa Greenbelt or sa B G C Makati to guys. Etong part na to, ayan. Ito mga makakabili ng mga branded and luxury items. So, ayan. Ito pala yung Lucky Plaza guys. Ito yung mall ng mga Filipino dito sa Singapore. So, ayan. Maraming tao dito guys kapag ka-Sunday. Kasi Saturday, Sunday. Ayan, busy dito guys. Kaya, nag-decide ako na ngayon pumunta para hindi masyadong busy. Ayan. So, papasok tayo dun sa loob guys. Kakain muna ako bago ako kumuha ng balikbayan box kaysa naman bibit-bitin ko siya. Maraming bilihan dito ng mga murang items guys. Lalo na kapag ka mga chocolates, ganyan. Dito kami bumibili guys. Ayan oh. Oh, diba? So, mamaya dadaan tayo dyan. Bibili tayo ng chocolates para sa inyo. Ayan. So, murang-mura lang dito guys. Ayan. Pasok na tayo sa loob. So, ayun guys, ano ba ang meron dito sa Lucky Plaza? Ang mga mall ng mga Pinoy dito sa Singapore. Ayan, papasok tayo sa loob guys. Samahan niyo ako. Ayan guys, pagpasok mo sa loob, ayan yung mga makikita mo. Maraming mga paninda dyan guys. So, bibili ako dyan mamaya ng mga pasurpresa. Ayan. Ang dami, di ba? Ayan guys. Ito yung mga makikita mo. Kung gusto mo mag-shopping, na mismo yung mga pagkain sa Philippines, dito ka lang pumunta guys. Tingnan mo, hanggang one, two, three, four, five, hanggang fifth floor ata to guys. Ayan. As in, pag weekend, sobrang busy dito. Kaya pinili kong pumunta dito ng weekdays. Ayan. Bago ako kumuha ng box, punta muna ako kakain. Ayan. Ang dami shopping dito kasi Morachi lang siya guys. Tapos, pagka gusto mong mag-remittance, dito din siya guys. Pag gusto mo pumunta sa mga remittances dito, dito din siya guys. Pag kukuha dito, ako kumukuha ng balikbayan box. Bago yan guys, kain muna ako ha. Tingnan nyo guys, ang daming bilihan. Mga Pinoy food, mga dress, ayan. May mga bilihan ng mga ano, may mga bangko dito. Ayan, puro mga Pinoy food talaga siya guys. Pinoy, kung anong kailangan mo na namimiss mo sa Philippines, dito ka lang pumunta. Guys, ayan, pag Nag-crave uh, ako ng mga matatamis. Ayan. Mamaya, bili tayo dyan. Ayan, inasal. Tinry natin yung Kabayan Filipino food. Try naman natin ngayon ang inasal. Ayan, try natin kumain dito, guys. Pasok tayo sa loob. <laughs> Guys, wala tayong cash. Cash only lang pala dun. So, hanap na lang tayo ng Pay Now friendly. <laughs> Guys, dito na lang ako bumili kasi meron silang Pay Now. <laughs> Opo. Ayan. Ayan yung mga food nila, guys. Budget friendly. Guys, only rice daw po to. Tsaka only sabaw. May free drinks. Pili lang kayo dun, guys. eight dollars lang po to. Tikman natin, guys. Ayan. Ayan ang palaya. Tikman natin. Watching. Kain muna ako.